Sa nagaganap na tensyon sa Silangang Asya, muling umigting ang iringan sa pagitan ng China at Japan matapos ihayag ng Tokyo ang plano nitong mag-deploy ng mga modernong missile system sa mga isla malapit sa Taiwan, partikular sa Yonaguni na isa sa pinakasilangang bahagi ng Japan. Ang lokasyong ito ay napakalapit ng distansya sa Taiwan, kaya mabilis itong tiningnan ng Beijing bilang malinaw na paglapit sa potensyal na linya ng apoy sakaling lumala ang sitwasyon sa Taiwan Strait. Dahil dito, agad na nakiusap at sabay na nagbabala ang China na dapat umatras ang Japan at itigil ang anumang hakbang na maglalapit pa sa Pilipinas, Taiwan, at buong rehiyon sa mas malawak na tensyon pangmilitar. Para sa China, ang paglalagay ng Japanese missile sa naturang lugar ay isang sinasadyang provocation na naglalayong magtulak ng bagong balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Binigyang diin ng Beijing na ang Japan ay matagal nang may exclusively defensive posture, isang patakarang nakabatay sa kanilang konstitusyong ginawa pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Anila, ang pagsuway dito at muling pagharap ng Japan sa mas agresibong militarisasyon ay maaaring magbalik ng multo ng imperialismong Hapones na matagal nang sinusubukang kalimutan ng Asya. Binigyang diin ng China na kung magpapatuloy ang Tokyo sa desisyong ito, may katumbas itong mabigat na kapalit, na tila patama sa posibleng sagupaan o economic retaliation. Habang patuloy ang pagbatikos ng China sa Japan, sinubukan nitong kumuha ng suporta mula sa ibang pangunahing bansa sa Europa, lalo na ang France. Sa pagbisita ng Foreign Minister ng China sa Beijing, malinaw niyang sinabi sa mga opisyal ng France na kailangan ng China ang kanilang kooperasyon at pag-unawa, lalo na sa pagharap sa umano'y mapaminsalang retorika ng Japan kaugnay ng Taiwan. Ipinarating ng Beijing na ang France, bilang isang dating kolonyal na kapangyarihan at kasalukuyang impluwensyal sa European Union, ay maaaring magsilbing mediator o moral na suporta laban sa Japan at Estados Unidos. Ngunit sa kabila ng pakiusap na ito, tila hindi nagpakita ng matibay na tugon o pagkiling ang France. Naging abala ang pag-uusap ng dalawang bansa sa ibang usapin, tulad ng ekonomiya, teknolohiya, climate cooperation, at maging mga simbolikong pagpapalitan ng kultura, pero walang anumang indikasyon na susuportahan ng Paris ang panawagan ng China laban sa Japan. Sa halip, nanatiling tahimik ang France sa mismong isyu na gustong pagtuunan ni Beijing, kaya tingin ng maraming tagamasid ay deadma o sadyang hindi pinapansin ng France ang politikal na panawagan ng China. May mga analyst na nagsasabing bahagi ito ng mas maingat na estratehiya ng France. Nais nitong pahupain ang tensyon sa rehiyon at makipag-ugnayan sa China nang hindi isinasakripisyo ang relasyon nito sa Japan, Estados Unidos at European allies.
Hindi tulad ng ibang bansa sa Europa na lantad ang panig, mas pinili ng France ang pagiging strategic ambiguous, kung saan hindi sila pumoposisyon sa pamamagitan ng pagpanig sa China, ngunit hindi rin sila naglalabas ng kritisismo. Ang resulta, wala silang sinasabi tungkol sa missile deployment ng Japan, kaya mukhang hindi nila papasukin ang sigalot na ito. Sa kabilang panig naman, patuloy ang China sa pagbibigay ng matitinding pahayag laban sa sinumang bansa na sinasabing nakikialam sa Taiwan. Sa kanilang mga opisyal na pahayag, binigyang diin nila na ang Taiwan ay bahagi ng kanilang teritoryo at anumang pagtatangkang protektahan ito ng Japan o ng ibang bansa ay direktang paglabag umano sa kanilang soberenya. Nagbabala ang Beijing na durugan nila ang anumang uri ng panghihimasok mula sa panlabas na puwersa, isang mensaheng malinaw na tumatama hindi lamang sa Japan, kundi maging sa Estados Unidos, United Kingdom, Australia, at iba pang kaalyado sa Indo-Pacific. Ang mga kilos na ito ay hindi lamang usaping China at Japan. Malaki rin ang impluwensya nito sa Pilipinas dahil ang missile deployment ng Japan at ang patuloy na pag-angkin ng China sa mga teritoryo sa West Philippine Sea ay parehong nakakaapekto sa sentro ng seguridad ng bansa. Kung lalong tumindi ang sigalot sa Taiwan Strait, tiyak na maaapektuhan ang Pilipinas dahil sa pagiging estratehikong lokasyon nito, pati na rin dahil sa Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, facilities na posibleng maging lugar ng operasyon ng US sakaling lumala ang tensyon. Ang pagkilos ng Japan ay nakikita rin bilang paraan upang protektahan ang supply chains, freedom of navigation, at seguridad ng mga demokratikong bansa sa rehiyon, kabilang ang Pilipinas. Sa kabilang banda, ang pananahimik ng France ay may dalawang posibleng interpretasyon. Una, hindi ito interesadong makialam sa anumang militar na usapin sa Asia dahil busy pa ito sa internal issues at European affairs. Pangalawa, hindi nito gustong mainsulto ang Japan, na isa itong mahalagang economic partner. Dahil dito, kahit pa hiniling ng China ang malinaw na deklarasyon, nanatiling malamig at maingat ang Paris. Sa kabuuan, malinaw ang pattern: tumitindi ang tensyon, tumitibay ang posisyon ng Japan, humihigpit ang babala ng China, at nananatiling neutral ang France. Sa di inirekomendang sandali, ang anumang maling hakbang ay maaaring magbunga ng mas malaking krisis. Tila sinusubukan ng China na pigilan ang Japan gamit ang diplomatikong pressure at malabanta na pahayag, ngunit hindi ito nakatagpo ng sapat na suporta mula sa Europe. Samantala, patuloy na lumilinaw ang papel ng Japan bilang isa sa pinakamalakas na pro-Taiwan at pro-security freedom nations sa rehiyon, bagay na lalong kinaiinis ng Beijing.